Lagi ka ba nag-aalala sa pera? Nahihirapan ka ba sa araw-araw na gastusin? Baka hindi lang ito tungkol sa numero, maaari ito ay dahil sa iyong maling pananaw sa pera. Ito ang topic ng video natin ngayon. Tatalakayin natin ang tungkol sa isang bagay na malaki ang epekto sa atin, our money mindset. Meron akong isi-share na tips kung paano ka makakapag-shift from wrong money mindset to healthier money habits. Marami sa atin ang may karanasan at mga maling pananaw pagdating sa pera. At kapag hindi natin tinrabaho, ay maaaring humadlang sa ating financial success. Narito ang limang mindset na dapat nating iwasan para makapag-ipon. At ang pinakamahalaga na dapat mong malaman at maunawaan ay yung wrong money mindset number four. Kaya mahalaga na mapanood. Kaya tara, simulan na natin. Let's go! Wrong money mindset number one ay instant millionaire mindset. Yung gusto mo na agad magkaroon ng mabilisang pagkakaroon ng malaking pera nang walang matibay na pundasyon tungkol sa kaalaman sa pera. Iniisip natin na ang solusyon sa ating financial problem ay ang swerte, gaya na lang sa pagtaya sa lotto. Tandaan natin na ang totoong kayamanan ay resulta sa sipag at tiyaga. Kailangan natin mag-invest at magplano para sa future. Sa madaling salita, kapag gusto mo ng pera, mahalaga na meron kang plan na sinusunod. Dapat meron kang realistic goal para sa iyong sarili. Ang isang mabilis na step ay ang regular na pag-save ng bahagi ng iyong income. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad-agad. Ang mahalaga ay nagsimula ka at tuloy-tuloy. Wrong money mindset number two, utang is life belief. Madalas ang solusyon natin ay tinatakbuhan ng mga financial challenges o pangangailangan natin sa pera ay ang pangungutang. Alam natin na ang parte ng kultura natin ang pagpapautang o pangungutang dahil na rin ito sa nabubuhay tayo sa mundo kung saan parang normal lang ang pag-utang. Patunay nito yung mga pinadaling access sa pag-utang gaya ng paggamit ng credit card o kaya instant cash loan sa isang click lang. Ang dali na lang ma-access para umutang at gumastos na nagreresulta sa financial. Marami din ang hindi nakakaunawa kung paano gumagana ang mga utang at ito'y madalas nagdudulot ng mga di maayos na financial na desisyon, kagaya na lang ng mga pagkuha ng matataas na interes ng utang na walang malinaw na plano sa pagbabayad. Mas marami ang nababaon sa utang kaysa sa nag-iipon para sa future. At hindi din attractive sa karamihan ang pag-invest.
Tandaan, ang sobra-sobrang utang ay nagdudulot sa atin ng unti-unting pagkakabaon dito at nakakabigat sa ating financial future. Dapat tayo mag-ingat sa mga utang natin upang makaiwas tayo sa utang is life mindset. Umpisahan natin i-assess at pagtuunan ng pansin ang ating pagkakautang. Tingnan natin ang mga detalye nito. Wrong money mindset number three, hindi mahalaga ang emergency fund. Madalas tayo nagkakaroon ng financial crisis at hindi natin alam kung saan kukuha ng pondo para dito. At may mga tao na hindi dahil gusto nila kundi dahil wala silang paraan kundi ang gamitin ang credit card bilang emergency fund kapag may biglaang gastusin. Tulad ng gastusin sa kalusugan, sa sirang sasakyan, o bahay na kailangan ayusin. Kung wala silang ipon o emergency fund para sa mga ganitong pagkakataon, maaaring umasa sila sa credit card bilang mabilisang na solusyon. Maaaring magdulot ito ng pagkalubog sa utang sa hinaharap. Kaya mahalaga na may set aside tayo para sa emergency fund para sa ating hindi inaasahang gastusin. Wrong money mindset number four, financial literacy is not for me. Hindi ito totoo. Naniniwala ang marami na ang financial education ay para lang sa mayayaman o may pera. Kasi noon, may bayad para maka-access ka sa mga pag-aaral dito o kaya iniisip agad natin na mahirap ito matutunan or it's not for me. Or busy tayo sa pagtatrabaho at wala na tayong panahon para dito. Kaya hindi na natin ito napaglalaanan ng oras. Pero tandaan natin na dapat tayong maglaan ng oras sa pag-aaral tungkol sa tamang pagmamanage ng ating finances. Marami na ngayon ang access sa financial education, gaya ng pagbabasa sa libro tungkol dito, manood sa mga YouTube videos, or pag-attend sa mga free webinar. Mamaya babanggitin ko sa dulo ng video kung saan at paano, gaya na lang ng free ebook na nabasa ko at nakatulong ng malaki para mai-manage ko ang aking finances ng tama. Pwede ko din itong i-share sa'yo. Punta ka lang sa description below at i-click ang link. Ito kasi ang nakakatulong sa atin para maiwasan ang scam at mga taong pwedeng mag-take advantage sa iyo at matutunan ang mga tamang hakbang upang maiwasan ang mga wrong money mindset na nakasanayan natin. Dito na rin natin matutunan ang mga investment option para mapaangat ang ating financial status.
Wrong money mindset number five, ayaw ng retirement. Malayo pa yan. Hindi natin dapat isantabi ang paghahanda sa ating retirement. Kailangan tayo magplan ng maaga para sa maginhawa at fully free para sa ating retirement life. Hindi sapat na asahan na lang natin ang ating S S S pension, kundi kailangan natin maglaan ng sariling plano para sa financial stability. Sa pagiging proactive, sa pag-iipon at pag-i-invest, mas maiwasan natin ang posibility ng financial stress sa ating pagtanda. Alam mo bang malaki ang epekto ng mga maling paniniwalang ito sa ating financial life? Dahil sa mga maling paniniwala na ito sa atin, sa mga nagawang survey, two percent lang sa mga Pilipino ang nakapag-retire na komportable. forty percent naman ang nagiging dependent sa kanilang mga anak o kamag-anak. thirty percent are forced to continue working. Ang twenty percent end up on charities at eight percent lang ang may pensyon. Tandaan natin, ang ating money mindset ay may mahalagang papel sa ating financial success. Sa pagtanggap at pagbabago ng iyong maling money mindset, maaaring mabuksan ang mga pinto patungo sa financial security, freedom at peace of mind. Huwag hayaang hadlangan ka ng mga negatibong money mindset. Panahon na para magkaroon ka ng healthier relationship with your finances para makapag-build ka na ng brightening financial future. Kaya mahalaga na simulan na natin i-assess ang ating sarili. Una, alamin kung anong sitwasyon mo ngayon. Ano ang ideal situation mo para sa future? At ano naman yung ginagawa mo ngayon na makakatulong para makarating ka doon? Mas maaga natin ito magawa ay mas mabilis natin maabot ang ating financial goals at lalong makabuti sa ating financial future. Kung nais mo pa matuto at mas madagdagan pa ang iyong kaalaman sa tamang pag-manage ng iyong finances, meron kaming free financial education webinar every day. Mag-comment ka lang sa comment section or i-click mo lang ang link sa description below.
At dahil nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan mo ang ating video, huwag kalimutan i-like, share, para marami tayong matulungan mabago ang buhay. At subscribe na din with notification on para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. At sana'y na-inspire kita.